Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakilig at talagang namang napaka-sweet na latest update sa Rowell and Rachel Lofty. Oh my angel, angel baby, yeah. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay napakasaya ng mga fans at supporters sapagkat nag-live muli si Miss Rachel. Gabi na noon noong siya ay nag-start mag-live. Ang una nilang pinag-usapan ay tungkol sa tita niya na mama ni Trixie. Na Pumunta daw ang kanyang tita sa ospital at tinala daw ito nang sa ganon ay maagapan ang kanyang iniinda na sakit. Ito daw din ay cause ng dehydration. Ngunit sabi naman ni Miss Rachel ay okay naman na daw ang kanyang tita at medyo kumalima na din ang kanyang mga nararamdaman at sitwasyon. Maaari na daw siya makalabas sa Martes or Miyerkules kaya panatag din naman daw ang kanilang loob. Oh, Mr. habang nagla-live din si Miss Rachel ay talagang todo suporta din pala si Kuya rowel doon sa kanyang gilid. Hindi lamang nagpapakita si Kuya rowel ngunit nandun siya at pinapanood niya ang dalaga na si Miss Rachel. Sabi din ni Miss Rachel ay hindi mo na magpapakita ngayon si Kuya sa sapagkat live niya daw muna ito mag-isa. Pagkatapos naman nun ay nag-shoutout na nga ng napakadaming fans si Miss Rachel. Talagang natuwa din ng mga fans sapagkat pinapansin sila ni Miss Rachel. Nakakatawa din si Miss Rachel sapagkat talagang hindi siya napapagod mag-shoutout sa mga sumusuporta sa kanya kahit ganon pa ang mga ito kadami. Oh, Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaong abes si Mister Right, ikaong abal love of my life. Grabe at sobrang natuwa talaga si Kuya Ruel and Miss Rachel. Sapagkat ang live na to ni Miss Rachel ay talagang umabot pa ng 10K viewers. Grabe at tuwang tuwa nga si Miss Rachel dahil talagang umaapo pa rin ang suporta ng mga subscribers niya para sa kanya. Nagpasalamat din si Miss Rachel muli kay kalinga Prab, kay kalinga Van, kay Ate Edna Vlogs at talagang syempre sa palangga niya na si Rowell. Subscribe daw ng mga fans at talagang sana suportahan nila ang mga ito. Oh Of my life di lang, Oh my angel Angel baby Angel Mr. Cupid Ako Tulungan mo si Mr. Right Love of my life isang normal na live lang naman ang maganap ng gabi na yun. Talagang mag-shoutout lang at kinausap ni Miss Rachel ang kanyang mga fans. At talagang nandun din si Kuya Ruel na talagang palaging nakasuporta sa kanya. Pinakita din pala ni Miss Rachel ang kanyang alagang pusa at talagang tuwang-tuwa siya dito. Pagkatapos naman ito, ay talagang nagtatawanan sila ni Kuya Ruel. Kaya makapansin natin na talagang napaka-sweet na ni Kuya Ruel and Miss Rachel sa isa't isa. Talagang mga gabi na yun ay napakasaya ni Miss Rachel. Talagang napakarami ng tawa daw sa sapagkat natutuwa siya dahil napakadaming taong sumusuporta sa kanya. Oh Angel, baby, angel Mr. Cupido Ako na mai tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat huh? <laughs> Go on! Masabihan naman ako o eh. Yan okay, Ano yan? Moto? Embrace like... <laughs> <laughs> Embrace positivity, avoid negativity. Ayan yung po ang ano natin ha? Moto. Moto natin. Ayan, ayan, ayan. Ano Ano Bambu, bambu. Bambu na ano? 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 Na-dehydrate po si tita. Tsaka yung sakit niya po. Yung sa ano, ano yun na Mama. Acid. Acid lang. Sa acid po. Tsaka nadagdagan po, na-dehydrate po siya. Nag Salamat po. sarap manood pag buhistis ang papanoorin mo ay salamat po Ma'am MD Sir MD ayan Ma'am Marie Tapia shout out po Mam Ma Angelic Angelic Bate shout out po Love lang ga Ay wow Jismil na Congrats Wow salamat po thank you so much Wow, <laughs> oh, ang dami. Ang daming nanonood. Salamat po sa support. Um. <laughs> Gawag ko tumanan, Kasi natutuwa lang kasi ako. Ay, Mama Bella Lapastara. Shoutout po. Salamat po. Kamusta mo? Ayun po, medyo okay na po yung pakiramdam niya. At lalabas po siya sa Martes or sa Miracles po. Ayan. Just... lang. <laughs> po sa support. Ganaman. Oh, salamat po. Thank you so much po sa nanonood. Sa na tuloy ako. Thank you so much po sa nanonood ngayon. Wow. Ele umabot po tayo ng 11K. Ayan po. Salamat po sa mga nanonood ngayon. Solid supporters talaga. Salamat po. Kaya thank you so much po. Salamat po sa inyo, Kaya Kay Kuya Vincent po, salamat po kay Vincent. At kay Kuya Val, kay Ate Edna, salamat po sa inyo. Hanga. Hanga. At syempre naman, shoutout din kay Langga Rowell of Malalag. Salamat, Rowell. Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!